Hindi nyo maidiin ngayon?
Hindi ko na Hindi ko maituon na, di ba yung nakaganon pag nagpa-plank?
Mm.
Hindi ko na siya maikot na gano'n.
Ilang buwan na yan?
3 months.
3 months na? Sige, higa ka dyan.
Galing naman eh.
Parang hindi nyo mailakad na maayos eh. Nailalakad nyo na maayos?
Nailalakad naman.
Hindi nyo na maidiin.
Hindi ko, nailalakad pag flat, pero yung planking ko nga, yung pag nag-exercise ako, hindi ko na magawa.
Yung pag-gigilid yung
Oo.
Gigilid.
Hindi ko na siya magawa.
Paano ba ang tapilok mo?
Ay, ito po yung masakit, saka ito.
Okay.
Dalawa.
Sige, higa ka dyan. Yung saddle.
Yung gilid niya.
Dito, pag ganyan.
Parang napapaganon ako eh. Kasi akala ko wala nang baitang.
Toyota Innova Maroon. Huwag mo lalabanan, mama.
Relax lang po.
Dito sumasakit dito.
Mm.
Relax lang po.
Sa lahat ng tapilok, ganito lang din ang ano, style. Okay, huwag mo lalabanan. Yan. Isa pa. Huwag mo lalabanan, ha.
Ano lang, relax.
Huwag mo lalabanan. Lambutan mo lang. Wala na, hindi ko na ano yun, ma'am. Kailangan lang medyo maluwag. Makita natin yung play. Huwag mo lalagyan. Sige pa.
Pulang-pula sa gate 1 ah. Traffic na rin dyan sa atin. Sa loob yan oh.
Mm.
Sa atin lang yung pula.
Sakit?
Mm.
Masakit?
Hindi na.
Hindi?
Hindi na gaano.
Ganyan.
Hindi na din.
Ganito. Wala. Ganito.
Wala na din.
Oo.
Kasalanan mo yan. Wala na. Sige nga, testing. Oh. Kalain mo naman, oh.
Hindi ko dati nakaganon na lang siya kasi hindi ko magalaw eh.
Nakapag twirl-twirl na, twirl. O ngayon. Sino may kasalanan? <laughs> Yes! Okay? Huwag ko lang babasahin, ha?
Mm.
Oh, okay na yan. Thank